Ang sama-sama nating pagtatanim ng pag-asa, katuparan ng mga pangarap ang maaaring bunga. Kaya tuloy-tuloy ang ating pagkilos
Do your best, give your all.
para sa pag-usad ng ating iisang hangarin.
Gagamitin natin ang ating pagiging chairman ng Agriculture Committee. Babantayan natin ang mga programang nais mapatupad ng administrasyong ito. Sasabihin natin saan dapat ilaan ang tamang pondo para makinabang ang ating mga kababayan, lalo na ang magsasaka at mangingisda.
Para sa pagtatanim at agrikultura.
Kaya natin tinayo ito dahil nga gusto nating maging parang learning site para mas lalo pang magkaroon ng interest ang mga katulad ninyong kabataan sa farming.
Para sa pagkakapit-bisig sa paghahanap ng solusyon sa mga isyu ng bayan.
Alam namin pareho na uh, time is running out. We really have to work agad-agad para ma-address itong mga serious problems natin.
Maganda ang kinabukasan natin. Nandito na siya.
Thanks very much.
Para sa pakikipagtulungan para sa ating layunin.
Work together to improve Philippine business and investment climate and jointly promote food security.
Para sa paglilingkod ng may ligaya sa puso.
This victory is because we love our children, because you deserve better, because we are fighting for your future. And we will not stop fighting until we get that future that you, our children, deserve.
Para sa pagbibigay boses sa ating mga magsasaka at mangingisda.
Distinguished colleagues, Mister President, our nation of one hundred fifteen million Filipinos is facing a grim and debilitating food, agriculture, and fisheries crisis. Hindi na kayang bumili ng masarap at masustansyang pagkain ang milyon-milyon nating mga kababayan.
Para sa pagkakaibigan at patuloy na pagbuo ng pangarap kasama ang ating kasama sa laban. Para sa pasasalamat at pagdamay.
Harinaway, baguhin na yung matagal nang hindi makatarungang pagtingin at pagtrato sa ating mga magsasaka at mangingisda.
At para sa pagpapatuloy ng pangako na tayo ay maglilingkod ng tapat at totoo para sa bayan.